Ayan na!
Kaso lang baka papunta riyan ng tumba na re. Kaya nga. Hindi ko mahila. Tila May, paano ko to hihilahin pa parito?
Lagay niyo tayo ng tali doon sa ano, taas.
Hindi nga makaakaya. Hindi na lang na ano. Ay, kakaunti na ang kain eh.
Yan na! Nagalaw na! Papunta doon sa may saging. Ayan na!
Naputol ka na.
Ayan na!
Atay ka! Yung halaman ni Papa!
<laughs> Lubog yung manok sa...
Ay, princess, kunin mo yung manok.
Saan? Tita Angie, papatay.